Pangnegosyo ba ang hanap mo? Ganito naman ang gawin mo. Sa isang bowl, maglagay lang ng asin, paminta, seasonings, at half cup muna ng tubig. Haluin lang until matunaw yung pampalasang inilagay natin. Then saka yan lagyan ng 1 cup ng harina at haluin mabuti. Paunti-unting lagyan ng tubig until makuha ang ganito kalabnaw na consistency. Dito naman, i-flat lang muna ang sliced bread gamit ang rolling pin. Then saka yan lagyan ng napritong ham, sliced cheese, at napritong hotdog. Then saka naman pahiran ang dulo ng tinapay ng nagawang mixture. Marahang irolyo ang tinapay tulad ng ipinapakita natin sa video. Kapag narolyo na, hiwain naman yan ng apat na piraso, then saka itusok sa bamboo stick. Once okay na, i-coat naman lahat ng nagawa sa batter mixture na ginawa kanina. Make sure lang na ma-coat natin lahat maigi ha. Then last, i-coat naman yan sa breadcrumbs. And kapag na-coat na lahat, pwede na yung lutuin sa mainit na mantika. Prituhin lang lahat ng yan until brown and crispy. And once ganun na nga, pwede na natin yang hanguin isa-isa. Oh, di ba mga mi? Super dali lang. Kaya kung ako sa'yo, subukan mo na ding itinda ito.